Nang ako bang pangutana ba nga dito ko sa Santane, wa ko'y nakatubag nako ani nga nabang murag ko papuno ba nga ngano man ang nobena nga 9 man gyud ka adlaw?
Ngano ang nobena 9 ka adlaw? Kay gikan man na sa word nga novem. Novem means nine. Buhat 1, 13, 15, sa wa pa mo sa Holy Spirit, nagampo sila 9 dias. Mao nang foundation sa nobena. Nobena sa pagkunsad sa Holy Spirit. Muna sa pangutana, unsa mga adlaw ang Miyerkules sa Badles? Nganong siya man ang nobena? Mura sa pangutana, unsa mga adlaw ang Miyerkules sa Badles? Miyerkules yon. Unsa mga adlaw ang Biyernes Santo? Biyernes Santo yon. Nganong nobena man kay siya man ang adlaw. So <laughs> ano tubag? Novem. Mo nang ato bitaw kalendaryo, Novem, Nobyembre. Mo na akong giingon kanina nga actually 10 months ra gyud ang Roman calendar kaniadto. Mo bitaw kanang word nga October, Octo man na Octo.
8.
Octo. Octo means 8. Novem
9.
Means 9. DC, December man na. December means 10. Pero nganong ang December nahimo na may ika-12 ka bulan? Ang Novem is kay 9 na nahimo na may ika-11 ka bulan. O nganong ang Okto 8 man unta na naman sa ika-10 nga bulan? Kay kana lagi January o February gi-add na lagi na. Add naman ang January, February, February gi-add naman na. So ang saktong ihap sa mga bulan sa Roman calendar, mag-start gyud na siya og Marso. Marso ha. Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, September, 7 man ang September, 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 September man na, 7 man na. Mao nag September, October, November, December. So sakto nga December, DC 10. November, November. No. So October, Octo, 8. Octo man ang 8. 7, September. So mo na nga nausab lang tungod sa hanay nga gipun-an lagi ang kalendaryo duha ka bulan. Mo nang tubag.